Hello! Good afternoon. Kain tayo. Ayan, kumakain ako. Sinigang na baka. Yan po yung aking ulam ngayong hapon na aking niluto. Tayo, guys. Ayan. Sarap. Sarap humigop ng sabaw ng sinigang na baka. Nilagyan ko ng talbos ng kangkong. Tapos may talong. Yun lang aking lahok kasi hindi na ako nakabili ng labanos. Okay na yan. Kakainin lang naman eh. Hindi naman paninda. Thanks for watching.